Yan, uh, shout out sa iyo guys. Mabuti at nadalaw mo itong uh, bahay ko po, yung bahay ko, nadalaw mo. Maraming salamat sa panonood mo guys. Sa araw na ito magtuturo ako ng uh, kung paano tayo magbulkit. Ito ay para lang po sa mga baguhan lang, mga baguhan. Kung uh, dati ka na nagabulkit at uh, alam mo na ang mga ganitong uh, diskarte, uh, hindi para sa iyo ang video na ito, kundi para doon sa mga baguhan lang po na nagabulkit sa vulcanizing shop or tireman, di ba? So ang ituro ko guys ang uh, proper bulkit sa mga inner tube natin. Paano tayo maggawa ng uh, bulkit na matibay. Okay? So ang kaalaman na ito ay para lang po sa mga baguhan. By the way, I am Robinson Vili from uh, Dingle, Iloilo. Ito ang uh, shop ko guys dito sa may ano, sa may Dingle. Yan, may mga may mga ano din kami, may mga tire changer. Tapos ito yung mga gamit namin, okay? Yan mga gamit namin dito, okay? So mega love shout out sa iyo at uh, salamat at napanood mo, okay? Hindi na tayo magpaligoy-ligoy guys, dito na tayo sa uh, proper vulcanizing ng inner tube. Okay? So guys, may uh, ipakita ko sa inyo na ito ay isang butas din, oh. Yan, oh. Ito yung butas niya, butas ito. So ang karamihan kasi, daming uh, klase ang pag-style uh, ng pagbulkit. Okay? Kung minsan may mga bulkit na uh, maganda, mayroon din uh, hindi maganda. Anong ibig sabihin ng maganda? Yan, okay. Kagaya nito guys, oh, yan. Kagaya nito, okay, maganda rin yung mga ganito. Basta hindi yan natutuklap yung eh, bulkit natin ay maganda po ang pagkaluto niya. Okay? Yan ang magandang pagkabulkit. Pero pag uh, makukuha po yung kagaya nito, oh, guys, oh, kagaya nito, yan, nakukuha mo yung ano niya, yung uh, yung uh, bulkit niya, yan. Ito ay hindi maganda. Yan, hindi magandang pagbulkit. Yan. Natutuklap po yung uh, gum sa inner tube. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano maiwasan ang mga ganitong uh, uh, pagluto ng uh, gum, no? So, may mga ano yan, may mga paraan. Dapat may uh, mayroon kang mga ganito guys, yung uh, tinatawag tire buffer, tire buffer. Ito yung pang uh, kiskis doon sa mga inner tube para makuha mo yung uh, pinaka, yung uh, kumikintab ba, yung kagaya dito, yan. Yung kumikintab dito sa inner tube, dapat maalis po yan bago kayo maglagay ng uh, gum.
Kasi pag hindi nyo yan makuha, ang pag-alaga, uh, yung pinaka, yung naga, yung parang uh, shiny dito sa loob, ah, sa, ano, sa inner tube. Yan ang uh, kadalasan ay natutuklap, natutuklap o natatanggal yung kagaya nito guys. Oh. Kita mo yung ginawa niya, hindi halos na grind. So pag hindi yan mag-grind, ang mangyari ay matatanggal po yung bulkit niya sa loob. So yan ang ituturo ko guys sa inyo para sa mga baguhan lang po, okay? So kailangan natin ay uh, tire buffer, vulcanizing gum, ito yung uh, gunting, siyempre ang uh, yung pangbulkit natin, di ba? You know? Yan ang pangbulkit natin, yung uh, machine na uh, pangbulkit po. Yan, kailangan din natin yan. Kasi pag wala tayo niyan, magawa ng pagbulkit. You know? Yan, kailangan natin ito. Ito ay isang uh, uh, machine din na pangbulkit na magandang uh, bilhin natin. Dahil uh, okay lang siya. At uh, may timer siya, halos lahat kompleto siya. So yan ang uh, ano natin guys, bilhin. Mura lang yan guys, ah. Mga one seven ata yan sa online ngayon. Ang bili mo niyan is one seven. So kailangan din natin ang ganito guys. Yan, oh. Yun. Yung pinapahid natin bago tayo maglagay ng gum. Ito guys, so yan, di ba? Gumagawa ako nito dahil uh, nakikita ko po, effective po pag may ganito ka. So ngayon, an paano magawa nito? Ito yung pinakagum na ito. Okay. So ituturo ko rin yan guys sa inyo kung paano gagawin. Yung pinapahid ba, bago maglagay ng ano, yung parang itim. Sige guys, uh, okay, dito tayo guys. Medyo ma pasensya na po kayo at maingay dito kasi nasa tabing daan kami po ng uh, kalsada. So sabi ko nga, ganito guys, no, kung paano magawa ng ganito. Ang gagawin mo dito guys, ang gagawin mo dito ay uh, maggupit ka po ng gum. Ito yung gum. Gupitin mo, gupit ka, ganun, gupit ka. Yung maliliit lang ah, mga maliliit lang, ng mga, mga ganito lang guys. Oh, yan. Yan, mga ganyan lang kalaki guys. Oh, yan. Gupitin mo itong gum. Tapos kunin mo yung pinaka ano niya, ito. Yung pinaka plastic doon sa gum. At uh, gupitin mo ng maliit. Gupit ka ng maliliit, mga ganyan kalaki lang ito. Mga ganyan kalaki, oh. Damihan mo po, damihan mo. Yan, ganyan kalaki.
Yan, basta gupit-gupitin mo guys na maliliit siya. Ah, ganyan, okay. Pag makagawa ka ng mga ganito na guys, yan. Mga ganito na siya, yan, kita mo guys. Ilagay mo yan dito sa loob. Ilagay mo yan dito sa loob. Yan. Kuha ka ng yung uh, kahit ano ah, basta may lalagyan ka. Mas maganda yung uh, ganito guys, oh. Okay. Tapos lagyan mo ng kerosene gas. Yan, lagyan mo ng kerosene gas sa loob yung, yung gas ba? Yung ginagamit natin sa ilawan, yung sa mga ano, yung kerosene gas, kerosene gas. Lagyan mo dito guys sa loob. At uh, hanggang uh, ibabad mo yung gum na yun, ibabad mo yan yung gum na yun. Hanggang mula uh, uh, lipasin mo mga twenty-four hours, twenty-four hours. Pag lumipas na ng twenty-four hours, ganito na yung kalabasan niya. Yan. Yan. Matutunaw yung gum sa loob. Ah, sa binabad mo na gas, matutunaw po siya na ganito na po. Para matibay yung ating pagkagawa, so maglagay tayo ng ganito. Mostly, ang ginagamit ng iba ay yung uh, na gumagamit sila ng uh, yung uh, vulcanizing solution. Pero pag uh, vulcanizing solution naman ang gagamitin natin, maganda din po, pero medyo mahal, mahal ang uh, kalabasan niya. Dahil uh, ang vulcanizing solution ay uh, pinakamababa niya na sa isang lata na ganun ay four hundred fifty ata. Di ba? So, ito ang ginagawa ko guys, ito. Dami nagtatanong nito dahil uh, sa mga vlog ko dyan, uh, one thousand two hundred vlog na ginawa ko dyan na mga videos tungkol sa vulcanizing. Karamihan sa kanila ay nagtatanong kung paano gagawin ito at ano, iba, ano daw ito. Okay? Ito ay isang gum na tinunaw sa gas. Uh, binabad sa gas, yung uh, vulcanizing gum na ito, binabad sa gas. Ang kalabasan niya po ay ganito. Ito ang pinapahid dyan sa uh, sa ating uh, inner tube bago tayo maglagay ng uh, ano, maglagay ng uh, vulcanizing gum. Okay? So para maintindihan nyo guys, magsimula na po tayo. Okay? Sandali lang ha. Ngayon guys, uh, bulkit proper tayo. Ito kanina yung butas niya guys. Oh, ayan na. So bulkit proper tayo. Okay? So tanggalin natin ito. Tapos i-buffer natin guys, i-buffer. O i-grind. Dapat ganyan. O, kita mo natatanggal yung pinakaano niya, di ba? Yan. Yung parang uh, kumikintab, tanggalin guys. Yan, ganyan.
Yan. Dapat makuha talaga yan guys. Dahil pag hindi mo yan makuha, hindi yan kakapit ang gum natin. Oh, tingnan mo yan ang pinakabutas nyo. Yun, di ba? So, ganyanin nyo guys. Yan. Yan, ganyan. Yung iba kasi ginagamit nila dito yung uh, kinikiskisan lang ng ano, tapos padali ba. So pag padali, hindi yan makuha, hindi yan makuha. So mas maganda talaga itong buffer, buffer ang gagamitin, di ba? Lahat, lahat halos makita mo yung kumikintab dito sa ano niya, sa guma, ay makuha nyo po. Pagkatapos niyan, lagyan nyo po ng ganito. Okay, ito. Yung uh, nilalagay natin na tinunaw sa gum na na ano yan, na yung gum din ito ga tinunaw sa gas, okay? Ayan, ganyan. Diba? Mm. Ganyan guys ang uh, proper na pagluto uh, yan. After that, uh, siyempre punasan natin yan ng kunti, kunti lang. Hindi kasi kakapit ang gum, kakapit man ang gum pero hindi masyado kakapit ng husto. Ayan, ganyan. So, so sana yung butas, hindi dito yung pinakabutas nyo. Yun, di ba? Maliit lang yan guys na butas. Pag malaking butas, may mga uh, tutorial din akong uh, tuturo dyan sa inyo, okay? Kasi marami nga tayong video eh. Di ba? So, kuha tayo ng gum guys. Kuha muna ako ng gum. Tapos ilagay na natin yan sa vulcanizing machine natin. Ito, nilakihan ko na lang ay para makita yung mga ano, ayan, oh, ito ang gum. So pagkatapos nito, huwag mong ilagay na single, itupi mo guys, itupi mo ganun yung itupi para makapal yung bulkit natin. Tapos ilagay natin dito sa pinakabutas, yun o, pinakabutas, ilagay natin yung gum. Okay. At saka ilagay na doon sa vulcanizing machine natin. Yan, ganyan na siya. Kasi ba kumakapit siya. Oh. Kumakapit siya dahil doon sa nilagay natin na gum na tinunaw sa gas. Yung iba, dinadirect nila, lagyan lang ng uh, mga kerosene o gasolina. Pero mas sa akin guys, uh, mas maganda siya dahil oh, yan, kapit na kapit siya dito. Pag nilagay natin yan sa machine natin, hindi yan makukuha, okay? Oh, sige, dito ko na lang guys ilagay yung uh, pinaka-welding machine, uh, pinaka-vulcanizing uh, uh, machine natin para makita nyo, okay? Sandali lang, kunin ko muna yun. Ayan na guys, ang pinaka-vulcanizing machine natin. Ang timer dito, ay ilagay mo lang sa three. Yan, kasi may uh, timer yan sa three, six, three, six, eight, twelve, and uh, fifteen. So sa three lang tayo maglagay, hanggang three lang, okay? Sa three lang tayo. So ilagay natin yung ano. But before that guys, gumawa ako ng ganito, yung plate.
Yan, ito ang plate niya. Yung plate na nilalagay ko doon para hindi ma-direct hit yung uh, inner tube. So nilalagyan ko ng ganito. Ito ay uh, ano rin, uh, stainless ito na mula sa baso ba? Yung stainless na mula sa baso. Basta plate ah. Dapat stainless. Stainless ang gagawin nyo, okay? So ilagay natin yung uh, ano natin. Uh, yan na guys, ilagay na natin itong ano natin, ganyan. Yan, ganyan siya. Tapos lagyan ng ito, ilagay mo. Okay. Yan, yan, yan. Press na ito. Um, at saka timer natin dito is three minutes. three minutes lang. Um, yan. Yan, naka three minutes yan guys. Umilaw na siya, umilaw. Pag uh, mawala na yung ilaw, buksan na natin guys. Okay. Ganyan, three minutes guys. Ah, hintayin lang natin hanggang maabot yung three minutes. Automatic shut off yan. Okay? Kasi automatic timer machine nga. Ayun na guys, nag-off na siya. Okay? So, pag mag-off yan dito, oh, naka-set na siya sa zero, buksan na natin guys. Buksan na natin. Sige, adjustin ko muna ha. Ganyan para makita nyo. Hmm. Buksan natin. Tingnan natin guys yung luto niya. Okay. Okay. Ayan ang luto niya. Uy, nahulog pa. Ayan guys. Ito yung luto niya guys. Tingnan nyo. Di ba maganda? Yan ang luto niya. Yung parang, uh, oh, yan. Yan ang luto guys sa ano. Doon. Mas maganda talaga lagyan mo ng plate. Kasi pag direct siya guys, pag direct siya, nahalata ko dyan kung minsan na may parang bilog pa dito uh, kumukurit pag direct. Pero kung may plate, wala kang makitang bilog dyan. No? Tingnan mo, okay? Yan ang pagluto guys na maganda, okay? Yan. So, maraming salamat sa inyong lahat guys. Yan na. Uh, sa dulo nito guys, may uh, mga actual dyan na ilagay ko na video. Panoorin nyo na lang po. Okay, maraming salamat at uh, marunong ka na ngayon magbulkit. Okay, yan ang uh, technique guys. Maraming salamat. Bye bye po. Panoorin nyo sa dulo, may mayroon pa yan. Okay, thank you.
Hmm. Ah, ganyan guys, so naka-timer yan ah, naka-timer. Ito ay actual guys, actual ah. Actual na problema. Yan ah. Ah, naka-timer yan ngayon. At na three minutes lang po ang time niya. three minutes, okay? three minutes po yan. Yan na guys, oh, nag-shut off na siya. Buksan natin. Pakita ta sa YouTube. Yan oh, tingnan mo guys, oh. Yan. Yan ang luto niya, di ba? So hindi yan matatanggal dahil uh, matibay ang pagkakapit niya, okay? Yan ang actual na ginagawa sa mga motor na ganito, okay?